Dito naman si Bisita. Oh. Galing. Ayos ka doon kaya. Oh, oh, oh. Shoot, shoot. Oh, okay. Uy. Oh. Uy. <laughs> Oh, shoot. Uy.
70.
Okay, hawak mo. Halika.
Sa Indo yan.
Dahil nila, oh. Pero may nagkakadisama na kikaon. <laughs>
Nasama na sa Indo yan.
Dati dito kami yung may man, mabait siya.
Sabay.
Oh, doggy.
Malambot lang.
Up. Up. Go. Oh, doggy. Up.
Sino gumasa niyan? Kamo inamamasa niyan din.
Tumasa.
Maganda yun, maganda ngayon ang texture ng lasa kasi sa dati na yung mahamon.
Up.
Ah.
Up.
Minsan iba, minsan kasi iba-iba man ang ano, iba-iba man kasi minsan
Iba yung nago dito pang umaga eh.
Up.
ang nagmamasa.
Hindi yung ano, yung texture pag yung napakaganda na yung mahamon. Ganun.
Oo.
Doggy. Up.
Minsan kulang lang nila ano, kulang sa
Oh, up.
Wala yung
Oh, up. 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 Oh. Up.
ah.
Oh, tuloy mo.
<laughs> Oh.
Tuloy mo.
Ah, dali. Oh, go, go. Shoot. Oh, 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 oh. Oh, oh. Ay! <laughs> Ang layo. Ah. Shoot, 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 shoot. Oh. Pera po. <laughs> Oh, shoot, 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 shoot.
Paubos mo na.
Yuhuhu.
Bigay mo na.
Oh, dali. Oops. Uy.
Pira nga ni po.
Asing ko po. Pera po.
Oh, up. Up.
Isang gatos na ah.
Oh, up.
Ay, 80 lang po, 80.
80 lang.
Oh.
Maputi lang po, medyo toasted.
Up.
Pwede man halo.
Ah, hello ko na lang po.
Up. Wala na. Naubos na. Wala na. Naubos na. Si Love Dog. Okay. Saan ka na?
40. Sarap lang. Ay, tama na! <laughs> Nabusog ka na ba? Ay, nahulog. <laughs> Nagaluwas ka na. Gabi na lang. Yan lang po. Dapat ay ano kaya pag mayupi ko yan sa data na pag initon pa.
Kasya.
<laughs> Oh. Yeah. Kasi na. Sabagay, dito man po man. <laughs> Kakaunon man. Thank you, tita. Tapos na? Tapos na?
Oo.
Oh, tapos na.
Oh, oh, tapusin mo na. Hoy, nakabukas yan. Meron pa dyan.
Ayan, guys. Nabenta na kami ng tinapay. Ayan, ito may yung asong lagi nakikikain ng tinapay. Sana, ayan ang tinda namin guys. Kaunti na lang po. Pakain po dito guys. Ganun na umaga na ubos na rin. Ayan, ayan. Ayan yung aso. <laughs> Palagi lumilipat dito sa amin eh. Nakikikain ng tinapay. Napakain ko naman kasi ang cute-cute naman ng aso eh. Dugi-dugi! Dugi-dugi!
Up, up,
Oh, di ba? Ang cute.
up, up.
<laughs> Ayan, oh, di ba? Ayan, mainit na naman ang araw, guys. Ayan. Mainit na malulam na, ewan ko kung ano yan.
Mahangin naman, mahangin.
<laughs> Mahangin.
Dagat.
Ayan. <laughs> Ito po, nagluluto ako ng pandesal. Ang hapon. Kunti na lang uli guys. Oh. Pwede bang i-ano to? I-selfie. Ano i-selfie? <laughs> Kailangan i-selfie. Ano nga?
Tapos na?
Hindi pa, hindi pa. Kulang pa. Ayan, isa pa pala. Dugi, hindi ka na, Dugi. Ha? Hindi ka na, Dugi. Uwi ka na. Uwi ka na. Uwi ka na, Dugi, Dugi. Uwi ka na. Dugi, Dugi, uwi na. Ano ba mas kasaan ko dyan? Uwi na, Dugi. Uwi na. Home na. Uwi na, dali. Takbo na. Ayaw pa. <laughs> Ayaw pa umuwi.
Nabitin pa yata.
<laughs>
Nabitin pa yata sa tinapay.
Uwi na, tatakbo na lang yan. Maingat naman sa loob. Kaya lang baka ano. Hindi naman siya na ano eh. Ano? Tingnan mo yung mga dumadaan.
Ha?
Ayan, ayan, ayan. Ayan, hapon na naman tayo guys. Ayan, thanks for watching po. Please subscribe and follow my channel. Salamat po sa mga viewers and followers, viewers. Thank you so much po sa inyong lahat. God bless us all po. Bye-bye.